Yo. So today's video mga pre, ano, uh, ma mananaan ulit tayo mga pre, pero uh, hindi natin paabutin ng gabi. So so medyo matagal-tagal din tayong ano mga pre, no, uh, hindi nakapag-vlog, hindi nakapag-upload kasi mga pre, ah, uh, damn. Shit mga pre, nung last video ko mga pre, pagkatapos nun, ano mga pre, ah, biglang nawala yung panlasa ko. Muntik na ako doon mga pre. So buti na mga pre, ah, isang araw lang yung ano ko pre, ah, lagnat ko, ah, hindi naman hindi naman siya nagtagal. So ito, malakas na ulit. Anong time check ngayon? four thirty, ah, four oh three. So pang ano natin, pang hapunan. So tamang-tama to mga pre. <coughs> So naglalat naglalatag pa yung kapatid ko. Antay-antay lang tayo ng konti. Malakas na ako mga pre, ha. Wala nang wala na, bumalik na yung panlasa ko. <laughs> Munti ka na yun mga. Why tulay? Mukhang ano mga pre, matumal try. May ga banaag ay unsa man na? Danggit?
Bagis.
Bagis-bagis.
Baton?
Eh, hagpata. Okay. Oops. Oh. Ha? Gisaw. Gisaw. Okay. So, yun mga pre, ah, wala pa rin tayong huli pa pre. Konti pa rin yung huli natin pre. So, ito na mga pre, ah. Pagdesisyon na ng kapatid ko mga pre, latag nito sa ano, sa malalim. Kasi wala talaga mga pre, wala na kaming mahuli dito sa ano, sa mababaw. So, iba talaga mga pre pag ano, paggabi. So, mas makaka makakahuli tayo ng mga lalaking isda paggabi. <clears throat> Takla mo lang?
Hmm.
So, sa, sa malalim namin to ilatag pre. Okay. Diyan mga pre. Diyan namin yan ilatag sa may kimba. Kimba. Okay, diya. Diyan mga pre, ah, ano, yung tubig is hanggang leeg siguro niya yan. Or lagpas. Lagpas tao. Malalim pre.
Tagbago?
Gawas na gawas.
Dagko.
Ulan ko ta.
Sus, kasayang. May mga ano mga pre, tagbago daw na isda, hindi namin, hindi niya naabutan sa paglatag. Sayang naman nun. Mukhang may isda pre. Na?
Subay dito.
Ha?
Subay ko ito dito.
Ah. Akala ko pre meron. <laughs> Lah, ayun, may isda yun, klaro. Sigurado yun. Sana?
Ulan ko.
Dakong bulawis? Wow. Ayan mga pre, bulawis daw. Sabi ko na nga ba mga pre, nasa malalim lang pala kayo ha? <laughs> Unsa? Unsa na?
Betul.
Dako. Lah, ay oo. Sige na. Ha? Ano? Patya lang. Ah, tignan natin mga pre pag ano, pag ano ng lambat. Ay saang? Be. Lami kinang saang eh. Sungay-sungayan. Asa ang tulay? Lah, bantulon gyud oh. Tsaya. Sa isa ko ta. Ge, fire. Una ako nagkuha ng kinakusgan.
Kuha sa ako. Kutan sa.
Hmm, tagak ta.
Tulon man tulon.
Bantulon man alhog.
Kamnalhog.
Unsay tawag ning anong tawag sa isda niyo ito mga pre? Ano ano?
Nalhog.
Nalhog no. Ay sa kuan sa kamot.
Lapu-lapu.
Okay. Manalhog siguro na eh o bantulon ambot lang. Pa-I D mga master. <laughs> Mga pre, pa-I D mga pre.
Terus ada suno.
Mong mura sa tawag sa bantulon mga pre. Kaya tinatawag tong bantulon kasi kung yung stonefish mga pre, di ba? Yung mukha niya parang stonefish. Pero klase ito ng ng lapu-lapu. Itong isda na kla, isda na to. Bantulon gyud na eh.
Hmm.
Bantulon.
Tawag namin dito mga pre, ano, bantulon.
Mo to itaktak hapon lang.
Mm.
Kaon mo mga kuko.
Kaon?
Hmm.
Dako isda no? Dako dako no? Lagi ni dagko dagko kay diha ba? Mahal ra ba kay ng isda ah? First class, first class, class, class naman. <laughs> Class di ay first class. <laughs> Okay. Ito na akong blawis.
Hmm.
Dako dako ng blawis ah. Good size na yan mga pre.
Pila mo kilaw?
Halos tanan. Yan yung kapatid ko pre, namumusit na.
Hmm.
Lalaot na. Hilang. Lalaot na siya para mamusit. Yan.
Ang tagnok na.
Mm.
Tagnok.
Yan oh. Sarap yan. Yan. Ay pa ako na. Teres pangpang no?
Hmm.
Tago is pangpang. Good size mga pre. Kami magkilaw eh. Na yung mga samok. Gabi na lang. So di na ta magkilaw pre. Magtinuwa ra ta. Okay. Danggit. Eh, nanay lumyagan ron? Hmm.
So, yun mga pre, ito na yung huli, lahat ng huli natin pre. Nay, usa ka bantulon. Ayan mga tuwa na.
Gamay ra kayo.
So, kini pre, ito yung ano pre, tutulahin natin para sa tinola. Mukhay kumunggay di.
Sa kamong gamay.
Aw na may mga lamas diya, di lang kumunggayan ay.
Ayun, ayun.
Na may dahunan.
Dahonan.
So, yan lang pre. Tuwa na to tapos yung sobra ano, pirito.
Hmm, boy pang kuan wala.
Okay, no, buhi pa oh. Ah. Ano dia? Pero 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 ano to?
Hmm.
Ano ba?
Hmm.
Ano?
Ano?
Ano? Ano eh? Mana mo ni mga inani nga size nitong mahalon?
Hmm.
Ano? Katong oversize kay kuan?
Mahal gani?
Mana mo barato?
Ano yung unod?
Hmm.
Ano yung unod?
Piniritong danggit.
Tawag ka sa aping, oh. Ako nagata lagi mo dagko di ba no?
Hmm.
Kana may na may kuan, gagmay. Nakaitlog gini dag nagi kuan to.
Sunahan gamay na.
Hmm. Yung mga mga bangag na.
Kaya nada nada dapit ba?
Anong kuan ba no? Anong
Puntayan.
Ha?
Puntayan ba?
Wala ba tong dagko diha?
Hmm?
Wala ba tong dagko diha? Ano sa kuan oh? Pero kuan ka ng kuan? Lawis?
Hmm. Nami daw gumawag ya.
Dako mga diha. Kay ba ko nasa ilang ba no? May dagkong isda diha ba? Mga bantulon. Wala nakabantay kay kuan man, tugaw.